Mga kababayan, narinig niyo na ba ang pinakabagong balita sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte? Noong June 10, 2025, bumoto ang Senado na ibalik ang kaso sa Kamara para masuri kung sumusunod ito sa one impeachment per year clause ng Constitution. Pero teka, bakit biglang sumulpot si Justice Antonio Carpio na nagsabing unconstitutional ang motion to dismiss? Parang kontrabida sa teleserye na gustong magpapansin. Samantala, si Vice President Sara ay nananatiling matatag, nakakuha ng suporta mula sa Senado at publiko. Ngayon, tatalakayin natin ang lahat ng detalye ng political drama na ito na may halong humor at chismis na may substance. Welcome sa ating channel, mga kababayan sa Pilipinas, US, Canada, Dubai, Riyadh, Sydney, at saan man kayo naroroon. This is your go-to source for hard-hitting political commentary na may kasamang wit at wisdom. Sa episode na ito, we are diving deep into the impeachment saga ni Vice President Sara Duterte, kasama ang kontrobersyal na komento ni Justice Carpio na nagpapainit sa usapan. We will break it down with facts, satire, and storytelling, ano? Para hindi kayo mabore kahit ilang mga minuto ang haba nito. Para sa mga kabataan at OFWs, this is your guide to understanding Philippine politics with a global twist. Okay, bago tayo magsimula, mga kababayan, ha, i-hit na ang subscribe button, i-like, i-comment at i-share sa mga kaibigan nyo sa abroad, lalo na sa Dubai, Toronto at Sydney. Kung gusto nyo suportahan ang content natin, magpadala naman ng super thanks please, kahit $1 or 5 dinar, dirhams, no? Malaking tulong para maipagpatuloy natin ang ganitong klaseng analysis. Let us make this video go viral sa OFW communities worldwide. Follow us on X for real-time updates and let's get started. So here's the plan. Una, tatalakayin natin ang pinakabagong developments sa impeachment case mula sa desisyon ng Senado hanggang sa mga legal na hamon. Susunod, we will deconstruct ang mga argumento ni Carpio at ipapakita kung bakit ito ay questionable. Then, we will highlight ang mga winning moments ni Sara Duterte, lalo na ang suporta mula sa Senado. We will also connect this to the global context, lalo na para sa mga OFW at magbibigay ng insights kung ano ang susunod sa Philippine politics. With humor, facts, and a bit of chismis. This is gonna be a wild ride. Let's dive in.
Isang mainit na araw noong February 5, 2025, ang House of Representatives ay nag-impeach kay Vice President Sara Duterte sa pamamagitan ng 215 out of 306 votes. Pero hindi doon natapos ang drama. Noong June 10, 2025, bumoto ang Senado, no? 18 out of 23 na ibalik ang kaso sa Kamara para masuri kung sumusunod ito sa one impeachment per year clause ng Constitution. May mga legal na hamon pa ha, tulad ng mandamus petition at petitions for certiorari, na nagpapakita kung gaano ka-complicated ang kasong ito. Pero sa gitna ng lahat ng ito, si Vice President Sara ay nananatiling kalmado, parang action star na hindi natitinag sa mga intriga. Ano ang nangyayari dito? Political chess game ba ito o puro showbiz lang? Let's break it down. Ang impeachment ay isang seryosong proseso na dapat nakabatay sa malinaw na ebidensya. Pero lately ha, parang ginagamit lang ito ng mga politikong gustong magpapansin. Ang desisyon ng Senado na ibalik ang kaso sa Kamara ay isang strategic move na nagbibigay ng pansamantalang kalamangan kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa business world, analysts, no, suggest na ang mga delays na ito ay maaaring magbigay sa kanya ng oras para palakasin ang kanyang depensa. Pero bakit nga ba may issue sa one impeachment per year clause? Ayon sa Constitution, hindi pwedeng magkaroon ng dalawang impeachment sa loob ng isang taon. Pero may mga debates ha kung paano ito i-interpret. Ang tanong, may loophole ba o sadyang ginagamit lang ito para ma-delay ang kaso? Mga kababayan, kung ang impeachment ay isang teleserye, ha, si Vice President Sara ang bida na laging may plot armor. Ha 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 ha. Samantalang, ang mga kalaban niya parang mga extra na laging natatalo, no, sa huli. Ang desisyon ng Senado ay parang sinabi nila, "Uy, Kamara, ayusin niyo muna ito." At si Carpio, parang siya ang kontrabida na biglang sumulpot para magbigay ng unsolicited advice. No. Sa X, trending ang #SaraAngBida at ang daming memes ha, tungkol sa mga nagmamarunong na napahiya. Anong take nyo rito? Drop your thoughts sa comments at i-share ang video na ito sa mga kaibigan nyo sa abroad. Ngayon, tignan natin ang papel ni Justice Antonio Carpio. Sabi niya, a motion to dismiss ang impeachment case ay unconstitutional, particular na panukala ni Senator Bato de la Rosa, no? Pero teka, bakit ba siya nagsasalita tungkol dito? Bilang dating Supreme Court Justice, ang kanyang opinyon ay may bigat. Pero parang may gustong ipahiwatig si Carpio na hindi niya sinasabi ng diretso. Mukhang sinusuportahan niya ang pagtuloy ng kaso na nagdudulot ng tanong, neutral ba talaga siya o may agenda?
Ang kanyang mga komento ay parang pampainit lang ng tensyon, hindi solusyon. At to be fair, ha, may punto si Carpio na kailangan ng transparency at pagsunod sa konstitusyon sa impeachment process. Walang nagsasabi na dapat baliwalain ang mga batas. Pero ang problema, ang kanyang approach ay divisive. Parang gusto niyang lalong magkagulo. Compare that to VP Sara na nananawagan ng kalmado at focus sa governance. Sino ang mas may sense? Si Carpio na puro legal jargon o si Sara na may konkretong aksyon tulad ng kanyang trabaho sa DepEd? Ang mga ganitong komento ni Carpio ay maaari magdulot ng mas maraming debate kaysa sa solusyon. Mga kababayan, kung ang impeachment ay isang courtroom drama, no? Si Carpio ang abogado na puro objection pero walang solid na ebidensya. Ha ha ha! Samantalang si Sara, siya ang judge na nagsasabing order in the court, trabaho muna. Sa X, ang daming post na nagsasabing "Carpio, Carpio, chill ka lang." Check nyo ang mga comments, oh, para sa mga favorite nyong memes. Oh. At don't forget to hit that like button. I-share din ang video na ito sa mga kaibigan nyo sa Dubai, Toronto at Sydney. Let's make this go viral. Ngayon, pag-usapan natin ang mga iconic moments ni VP Sara sa gitna ng drama. Noong June 10, 2025, ang Senado ay bumoto na ibalik ang impeachment case sa Kamara. Isang malaking panalo para kay Sara, no? According to South China Morning Post. Ang desisyong ito ay nagbigay sa kanya ng oras para ihanda ang kanyang depensa at ipinakita niya ang kanyang katatagan sa publiko sa kanyang mga pahayag. Binigyang diin niya ang kanyang trabaho sa DepEd at OVP at ang kanyang commitment sa mga Pilipino, lalo na sa mga kababayan natin sa abroad. Parang action star si Sara, hindi natitinag kahit anong intriga ang dumating. Let's get serious. Si VP Sara ay hindi lang puro salita. Sa DepEd, she's pushing for reforms na magbe-benefit sa mga estudyante, lalo na sa mga probinsya, tulad ng pagpapabuti ng access sa education at teachers training. No? Ito ay nangyari nung siya ay DepEd Secretary. Compare that to the Carpio's track record, puro opinion, walang tangible na impact sa ordinaryong Pilipino. Ang focus ni Sara sa education, healthcare at governance ay nagpapakita na siya ang leader na may walk the talk. Pero sa mga OFW, excuse me po, ang focus ni Sara sa education, healthcare at governance nagpapakita na siya ang leader na may walk the talk. Pero sa mga OFW, mahalaga ito dahil ang mga anak nyo sa Pinas ay direktang apektado ng mga ganitong policy. Mga kababayan, si Sara ay parang superhero sa Senado. Walang cape, pero may slay. Ha ha ha!
Sa X, no, trending ang #SaraAngBida at ang daming post na nagsasabing "Sara for President." Anong take nyo dito? Comment down below kung Team Sara kayo. Also, don't forget to hit that like button at share this video sa mga kaibigan nyo sa Dubai, Sydney at Toronto. Kung nasa Riyadh o Los Angeles kayo, magpadala naman ng super thanks please para suportahan ang channel natin. Let's show the world na kaya natin mag-analyze with style. <laughs> Okay, let's zoom out. Ang mga impeachment drama sa hindi lang sa Pilipinas nangyayari, no? Sa US, naalala nyo ang Trump impeachment saga? Sa South Korea, no? Yung presidente nila, no? These cases show na ang political conflicts ay maaari magdulot ng instability sa isang bansa. Para sa mga OFW, this is a reminder. Ang stability ng Pilipinas ay mahalaga para sa inyong pamilya back home. Ang leadership style <clears throat> ni VP Sara, no? Calm, focus, at practical, ay exactly what we need to avoid chaos and ensure progress. Sa mga kababayan natin sa Dubai, Riyadh, Toronto, Sydney, at Los Angeles, this video is for you. Alam natin ang sakripisyo nyo abroad, no? Kaya naman, we're breaking down these issues para malinaw kung sino ang tunay na leader. Si Sara ay may plano para sa education at jobs, mga bagay na direktang makakaapekto sa inyong mga anak. Compare that to Carpio's elitist argument sa parang hindi man lang iniisip ang ordinaryong Pilipino. Ang political stability ay mahalaga para sa inyong remittance at family welfare. Kaya stay informed. Okay, mga kababayan, if you're watching from abroad, magpadala naman ng super thanks please to support our channel. Kahit $1 or 5 dirhams, 5 dinars, malaking tulong na. Also, share this video sa mga group chats nyo sa WhatsApp at Viber. Let's make this go viral sa OFW community sa UAE, Canada at Australia. Drop a comment ha kung saang bansa kayo nanonood. Shout out sa inyo. Follow us on X for more updates and let's keep the conversation going. So anong susunod ha? Ang impeachment case ay hindi pa tapos. Pero one thing's clear, no? Si VP Sara ay lumalakas sa puso ng mga Pilipino. Ang kanyang ability to rise above the noise shows na she's a leader we can trust. Meanwhile, si Carpio ha at ang kanyang mga kaalyado ay unti-unting nawawala, no, ng kredibilidad. Ang mga ganitong political stance ay hindi uubra kung ang publiko ay may gusto ng aksyon kaysa salita. Ang trial ay naka-schedule sa July 30, 2025 at ang verdict ay inaasahan sa October 2025.
Pero with the delays, possible bang ma-extend pa ito? Kung magkakaroon ng sequel ang Senate drama, siguro ang title ay Carpio Strikes Out. Ha ha! Pero seryoso, mga kababayan, the future of Philippine politics depends on us. Ang mga leader tulad ni Sara na may focus sa serbisyo, ang kailangan natin, no? Sa 2028, sino ang bet nyo? Drop your prediction sa comment section. At kung may mga memes kayo tungkol sa impeachment, i-share nyo sa comments para matawa tayong lahat. Before we wrap up, hit that subscribe button. And if you haven't yet, share this video sa mga kaibigan nyo sa abroad, lalo na sa Los Angeles, Dubai at Singapore. Kung gusto nyong mas maraming ganitong content, magpadala ng super thanks. It helps us keep the lights on. Also, ha, join our community sa X para sa real-time updates. Let's keep the conversation going, mga kababayan. Mga kababayan, let's recap. Ang impeachment case laban kay VP Sara Duterte ay patuloy na nagbabago, pero siya ay nananatiling matatag. Ang desisyon ng Senado na ibalik ang kaso sa Kamara ay isang strategic win para sa kanya, habang ang mga komento ni Justice Carpio ay nagdulot ng tanong tungkol sa kanyang neutrality. Ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa politics, it's about the future of our nation. Lalo na, no, para sa mga OFW na umaasa sa stable na Pilipinas. With her focus on governance, si Sara ang tunay na bida, no, sa drama na ito. Ang kwentong ito ay reminder na kailangan natin ng mga leader na hindi puro salita, kundi may gawa. Walang iba kundi si Sara Duterte ay isang halimbawa nito. Kaya mga kababayan, let's stay informed, let's stay engaged, and let's support leaders who truly serve. Anong susunod na topic na gusto nyong talakayin natin? Drop it sa comment section at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan. Salamat sa panonood, mga kababayan. <laughs> Hello, yan. Hit that subscribe button, no? Like, share at mag-comment, no? Para i-trend natin to worldwide. Special shout out sa mga nanonood from Dubai, Toronto, Sydney, Riyadh at Los Angeles. Kayo ang tunay na bida. Magpadala ng super thanks please to keep this channel alive. Follow us on X for more updates and see you in the next video. Mabuhay ang Pilipino kahit saan man sa mundo.